Yeah, I just wanna ask you about uh, this uh, A I. What can you say?
Sure, go ahead. What would you like to ask about?
What what can you say about the A I technology?
A I technology has made significant advancements in recent years and continues to evolve rapidly. It's being used in various industries and sectors, from healthcare and finance to entertainment and transportation. On the positive side, automation. A I can automate repetitive tasks, increasing efficiency and productivity. Data analysis. A I can analyze large data sets quickly, providing insights and predictions that can help businesses make better decisions. Personalization. A I can personalize user experiences from recommending movies or music to tailoring shopping recommendations. However, there are also concerns and challenges. Ethical issues. There are concerns about privacy, bias in algorithms, and the ethical implications of A I decisions. Job displacement. Automation and A I can lead to job displacement in certain sectors, leading to concerns about unemployment. Complexity. A I systems can be complex and require specialized skills to develop and maintain. Overall, A I technology has the potential to bring about positive changes, but it also comes with challenges that need to be addressed to ensure responsible and ethical use.
Aha, ganun pala yun. Marunong ka rin mag magbisaya, di ba?
Oo, marunong din ako magbisaya. Kung may iba ka pang katanungan o gusto mong pag-usapan sa Bisaya, okay lang. Anong gusto mong malaman o pag-usapan?
Gusto ko lang kasing ano, malaman kung ano sa Bisaya yung yung ano, yung ah, langgam.
Sige, ano ba yung gusto mong malaman o itanong sa Bisaya?
Kasi nalilito ako eh, yung langgam, ibon. Tama ba?
Ah, o sa Bisaya ang langgam ay bird sa English. Kung may iba ka pang gusto malaman sa Bisaya o saan mang wika, sabihin mo lang.
Ay bakit yung langgam ibon o amigas?
Sa ibang mga wika sa Pilipinas, lalo na sa Bisaya, ang langgam ay tinatawag ding ibon. Kaya kung maririnig mo ang langgam sa konteksto ng ibon, pareho lang yon. Pareho silang tumutukoy sa mga ibon. Medyo kakaiba nga lang kaysa sa Tagalog na mas kilala ang langgam bilang ant. Kaya medyo nakakalito talaga minsan depende sa wika o lugar.
Okay, mer teka, teka, teka. Hold on muna, ang bilis mo naman, ah, ang bilis mo magsalita. May tatanong lang ako mathematics naman, okay?
A one.
Anong gusto mong itanong?
Okay, ganito ang aking tanong. Naglalakad ka, nakapulot ka ng piso. Ngayon, bibili ka ng tinapay, fifty cents. Magkano sukli?
Para malaman natin kung magkano ang maiiwan sa'yo pagkatapos bumili ng tinapay, kailangan nating alamin kung magkano ang nakuha mong piso at kung magkano ang tinapay na bibilhin mo. Kung ang nakuha mong piso ay ipambibili ng tinapay, may maiiwan pa sa'yo na fifty cents. Piso, fifty cents, fifty cents, kaya ang sagot ay fifty cents.
Ang galing mo naman. Pero ito ang ito na talaga ang aking pinakatanong, okay? Ito, ah, ano na to, pang-advance, ano na to, level. Ang aking question ay, ah, meron kang tatlong twenty-five centimos. Tapos,
Ah, parang may naiwang info detalye. Ang gusto mong malaman tungkol sa tatlong twenty-five centimeters. Ano ang gagawin o itatanong tungkol dito?
okay, bibili ka sa tindahan. Ang presyo ay ah, forty cents.
You have reached the ChatGPT rate limit. Please try again later.
Anak ng weteng naman. Mamaya na nga lang.
You have reached the ChatGPT rate limit. Please try again later.
O, sige na.
You have reached the ChatGPT rate limit. Please try again later.